Lahat po ng tinutulong ko, mga kabuhayan, trabaho, galing yan sa sarili kong bulsa. Kasi tinatanong ng iba eh, ano daw kaibahan ni SV doon sa iba? Yung tinutulong ko po galing sa sarili kong bulsa. Lahat po ito galing sa sarili kong pinaghirapan. Yung iba, ginamit yung politika para yumaman, para umasenso. Gusto nyo bang baguhin na yan? Ilang beses na kayo napangakuan? Ito, isang tanong lang. May nagbago ba sa buhay niyo? May nagbago ba, Nay? Lalong ano? Lalong naghirap. Totoo yan. Marami dito senior citizens. Ilang taon na po kayo ng buhay sa Maynila? Ilan na po mayor na dumaan? Paulit-ulit. Puro pangako. Yumaman ba sila? Tayo. Eh bakit sila lang na sila? Palitan na natin yan. Tapusin na natin lahat ng abusado sa Maynila. Binaon na tayo sa utang. Binenta pang ari-arian natin. Sino nagbabayad ng utang? Taong bayan. Habang sila yumaman na.